Oh, babe, <laughs> yun. Maayong adlaw ninyong tanan, no, mga kaigsuonan, no, diha sa Visayas ug Mindanao. So, maayong adlaw ninyo. At siyempre, magandang araw din sa Luzon, no, yung ating mga kababayan diyan sa Luzon. So, ito, saksak sinagol ang gagawin natin, ano, halong Bisaya at kung kaya nating itagalog, tatagalog din natin, ano, pero parang mas gusto kong bisayain yung 90% kasi Bisaya ning atong pag-usapan o pag-istoryahan, no? Way lain kung hindi mao ni kana <laughs> mao ni ang kunuhay vice presidente, no, sa atong nasod. Mga kaigsuonan, puro na lang ba gyud bugal-bugal, <laughs> ha? Puro na lang ba gyud bugal-bugal ang nahibaw-an ining mga natawhana ni, no? Pilosopo, nagpapatawa, kung sa Bisaya mga bulala, no? O mga nagjo-joke, no? Di na nato makita ang pagkaseryoso, no? Di na nato makita ang pagkaseryoso nining bayhana, no? Unsa may iyang gustong ipasabot, no? Liwat siya sa iyang tatay. <laughs> Kung sa Tagalog, eh, nagmana siya sa kanyang ama. Lahat ba sila? Yung kanyang isa pang kapatid na si Baste, eh, gumagaya na rin sa style ng kanyang iyang amahan, no? Pamalikas diri, pamalikas dito. Kung sa Tagalog, nagmumura doon, nagmumura dito. Pag nagjo-joke, nagbabastos, kahit nasa entablado, pag pinuna, napansin ng mga tao, sabay sabing joke lang yun, biro lang yun. No? Kita nga mga Bisaya, katawanan na, no, mas malipay ta, labi nagmaminaw ta sa mga maayo magkomedya nga mga tao, no, sa TV man, sa entablado man, o diha man sa bisag asa mga kampanya, malipay ta pag makaatubang tas mga mahilig magpasiaw. Pero pag-abot unta sa pagseryoso, labi na sa mga bahin na sa atong nasod, mga problema nato, no, sa atong kalusugan, sa atong sweldo, sa atong pagkaon, sa atong mga pagpaeskwela. Dapat seryoso na ang sino man na mga leader na binoto natin, no? Yung ating panglabas na pakikipag-ugnayan, yung ating teritoryo, yung pagpasok ng mga droga o paglabas ng mga droga o pagpasok ng mga droga. Dapat seryoso ang ating mga leader diyan. Hindi yung idinadaan sa bugal-bugal, patawa, pa-joke-joke, pananakot, no? Kita nga mga Bisaya, wa pa ba ta sa tawag puli, no? Wala pa ba ta mapuli o hindi pa ba tayo nagsawa kung sa Tagalog, no? Alam nyo, itong nakaraang araw lang, pakita ko lang sa inyo, itong si yan.
Ha? No. No, I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor.
Yun, no, kita nyo. Sabi niya, di siya mo attend, no? Sinisingit lang natin ito kasi parang lumalabas talaga liwat na pud ni siya sa iyang tatay nga puro lang bugal-bugal, no? Nganong bugal-bugal? Ba't nagsasabi tayong bugal-bugal? Seryoso kasi yung SONA, no? So, kahit pa sabihin may mga palpak itong si BBM, hindi naman tayo maka-BBM, kaya sinasabi na natin agad na may palpak. Pero hindi rin tayo sang-ayon dito sa ginagawa o ginabuhat ining bayhana nga puro binuang. Nganong binuang? Kanayang giingon nga designated survivor siya is dako kayo ng kabuang. Ingna ngano? Bisan pag dili siya moingon nga designated survivor siya, siya magyud mosunod kung naay mahitabo sa kay BBM, no? So kining istoryaha nga designated survivor murag gikuha ni sa US, no? Sa Amerika nga naay balaod sa Amerika nga Kung mamatay tanan, ha, kung mamatay tanan ang presidente, ang Chief Justice ng Supreme Court, ang Speaker of the House, Speaker of kung saan man yan, Senate man yan. So apat na taong matataas o lima man yan, kung sila ay mamatay ng biglaan, no, lumubog ang barko, binomba sila, no? So pag mamatay lahat, ang US mayroong tinatawag na designated survivor. Siya yung papalit, no? Siya yung hindi pinapasama doon sa mga pagtipon-tipon, no? Pero legal yun, mayroong parang kasulatan yun. Siya siyempre ay galing din sa executive, no? Siya ay galing rin sa executive. So, miyembro din siya ng gabinete ng kunyari ng leader ng Estados Unidos. Siya ay hindi pinapasama sa anong mga pagpupulong-pulong para kung sakali may mga gagawa ng anong tawag nito, may gagawa ng hindi maganda, no, bubumbahin sila o kung ano man, ay mayroong matatawag na magtatanggol, no? So, ang isa nating gustong patampukin, biro ito pero masamang biro, no? Nagwinat sinanggo na pod pero di maayo pa paminawon ingna ngano kapag mogamit ka og designated survivor, murag nangandoy ka, no? Nangandoy ka nga mamatay tanan ug ikaw mismo ang mabilin para ikaw ang mupuli. <laughs> Mao na klarong istorya, no? So piste kaayo. <laughs> Ingna nga ano, wala na siya laing pagiging seryoso ba, no? Kini siya nga babae, DepEd secretary pa ni siya, no? So nag-resign, magre-resign na, pero sabi nga hanggang ngayon, ilang araw pa yata yung natitira, ay bago siya magre-resign bilang Department of Education Secretary. So puro ano, no, Department of Secretary ka, gipaminaw ka sa mga teacher, gipaminaw ka sa mga kabataan, pero ang imong mga istorya puro bugal-bugal, puro pinilosopo. Ano ba talaga, mayroon ba talagang mapapala diyan? No? May mapapala ba talaga ang mga Pilipino diyan sa pagiging pakingkoy, no? Pagiging liwat ka sa kunuhay sa imong amahan na puro kalukuhan ang pinagsasabi. Pag nasa entablado, puro patawa, no? So Sa survey, alam niyo mga kababayan, mga kaigsuonan, sa survey, kini sila gahi gyapon silang mga ulo, no? Kay ingon nila ga kusog gyapon kaayo sila, no? Mao na ilang pagtuo gyud, no, nga kusog pa kaayo gyapon ang ilang pamilya, no? Pero wa sila kahibaw nga <laughs> wala na, no? Sa tinuod istorya, wala na ni sila. Kung di na lang sila manghadlok, no, sa ilang mga kaistorya labi na diha sa Mindanao, ay di na ni sila tinggan, no? Di na ni sila tinggan ng mga tao, no? Pero tungod kaya ang Mindanao is kunuhay respetar, ang tawag doon, respetar. Eh gina-entertain gyapon sila. Pero sa tinuod lang, wala na ni sila. Mismo ang PDP, ang PDP na dating nung 6 na taon mula 2016 hanggang 2022 ay namamayagpag. Halos lahat ng mga congressman at senador ay halos nakipagkumbuya, no? Sa tawag ini, nagkumbuya, nag-join sa PDP, Partido Demokratikong Pilipino, na kung saan inagaw pa nga ni <laughs> Cusi at ni Duterte mula sa mga Pimentel. So, sa klarong istorya, pagkapadaog ng pagkapanalo ni Marcos, wala na ang PDP, no? Nag-alisan na, no? At sa totoo lang, wala nang chairman, no? Wala nang chairman ang PDP. Ang binibigyan yata ngayon ng magmando o magpansamantalang leader ay itong si Kingkoy din na si Robin Padilla. So, <laughs> ano pa bang pwedeng ipagmalaki ng mga taong ito, no? Wala na silang pwedeng ipagmalaki, no? Puro na lang patawa, no? Puro pamimilosopo, pang-iinsulto sa ibang mga politiko. Na lang ang kaya nilang gawin. Pakita ko lang sa inyo mga kababayan, no? Yung huling survey ng Pulse Asia. Ito lang, bago lang ito. At ito ay nakuha ko sa kaya kasamang Attorney Insurrecto, no? Ito, sabi niya, sa Pulse Asia ito lumabas, makikita nyo na Wala na sa buong Pilipinas, no? Nangunguna na si Raffy Tulfo. Tayo, hindi rin tayo tagahanga ni Raffy Tulfo, pero dito sa huling survey ay lumabas na 35 si Raffy Tulfo at 34 na lang si Sara Duterte, no? Kaya paano nyo masasabing siya pa rin ang nangunguna? At tingnan nyo yung NCR, yung pangalawang column, no? Mas lalong nilampaso na, no? Yung bugal-bugalon nga taga Davao nga si Sara, nilampaso na ni Raffy Tulfo. Tingnan nyo naman, 41 laban sa 26. At sa buong Luzon, 37 out of 23 naman si Sara Duterte. Sa Visayas naman, na sa unang panahon o niaging mga unang katuig ay medyo lamang ang mga Duterte, ay wala na rin. 46% at 20% na lang si Sara Duterte. Sa Mindanao na lang, no? <laughs> Ito, nakakapagtaka talaga to, no? Sa Mindanao, ning bawi siya, 72% kunuhay siya niya, gamay kayo si Raffy, 18 lang porsyento. So bumawi siya, 72 at 18. Kaya pag kinuha mong average niyan, ito na ang lalabas. Yung buong Pilipinas, 35 si Raffy, 34 siya. So 1% lang ang pagitan dahil bumawi siya dito sa Mindanao. Pero yun na nga, no? Yun na nga ang gusto kong sabihin na ang Mindanao na lang. Siguro ang atong mga kaigsuonan diha, naa pa gyud siguro sa ilang hunahuna ang pagiging yung bang mubutar, pagpangutan-on sila kinsa ilang gusto, ay magsasabi pa rin sila ng kung sino yung kababayan nila. Manny Pacquiao, mga Barbers, mga Duterte, siyempre Mindanao yan, mga Pimentel o kaya mga Nograles, mga Alvarez, Plaza. So, laging nandun yung kaisipan na ibutar nato ang atong kababayan o kaprobinsya. Pero simple lang ang akong challenge, ano, ang akong challenge sa mga kaigsuonan nato sa Mindanao.
Kung ning-agi na ta og pila ka tuig, 6 ka tuig kang Duterte, na naa poy laing mga tuig nga nagbotar tag mga taga Mindanao pod, no? So pagkwentahon nato, perti nang dugaya nato nga ningbotar og mga taga Mindanao. Labi na sa mga LGU, sa mga local government position. Pero hangtod ron, no, <laughs> daghang gyapon nagkaog saging diha nga bugtokon, no. <laughs> Wa pa ba ta mag-ano, wa pa ba ta magsawa, no? Wa pa ba ta luora, no? Wa pa ba ta sa partikular sa atong mga ginaboto, no? Partikular sa atong ginabotar. Wa man mausab ang atong pangkahimtang, no? Nag-antos lang gyapon ta sa mga saging bugtokon. So nahuman na lang ang 6 ka tuig nga Duterte, buot bang pasabot eh sa sunod nga eleksyon Duterte lang gyapon tungod kay atong kaprobinsya, kababayan. Ako, para sa akin, ang 6 ka tuig nga ning-agi mao na ni atong sukdanan kung tinuod ba gyud ang ilang pag dagan, ang ilang paghimong pagiging leader ay nakatabang ba gyud sa atong nasod, labi na diha sa Mindanao. Wala, di ba? So dili na gyud pwede nga magsige lang gyapon tag dani, madani lang gyapon ta nga oh, kinahanglan kaprobinsya nato. Ako, ang suhestyon nako, bisag dili nato kaprobinsya, basta nakita natong seryoso siya sa iyang mga plataporma, sa iyang mga pinapakitang prinsipyo sa lain-lain nga isyu, sa teritoryo man ng Pilipinas, sa usapin man ng lupa, sa usapin man ng mga pabahay, kung seryoso siya sa kanyang mga sinasabi, kahit hindi natin kababayan yan, kahit hindi natin kaprobinsya, ay iboto natin yan. Unta moabot ang panahon nga dili na ta motan-aw, labi na mga taga Mindanao, no? Dili na ta motan-aw nga pagka-probinsya nako, ako gyud na ibotar. No, dili na eksakto. Ang sakto ay kilatisin natin kung sino ba talaga siya. Ano ang kanyang pinaggagawa nung hindi pa siya politiko o wala pa siya sa gobyerno. Kasi ang dami naman diyan.
no? Malalaman mo ang mga tao na pwede mong ipaglaban pagdating sa halalan, no? Mayroon diyan na hindi pa politiko pero pinaglalaban na yung usapin ng sahod, no? Pinaglalaban na yung usapin ng palupa, pinaglalaban na yung usapin ng pabahay. Huwag tayo doon sa kumo kababayan pero ni hindi makapagsalita kung anong posisyon niya tungkol sa droga, tungkol sa China, tungkol sa pang-aagaw ng China sa ating karagatan, tungkol sa usaping agrarian reform, tungkol sa pasweldo. Pag mga taong ganyan, sikat lang pero wala naman sinasabi, ay huling-huli na natin. Nahibaw na ta kung unsa siya, no? Pwede na siya pang PTA lang. <laughs> No? Ang kinahanglan nato pang nasod, pang nasyonal, no? Dili nang mga puro yaga-yaga lang sa entablado. Wa ay mahimo ana, no? Kaya kining mga Duterte nga bugal-bugalon, siguro <laughs> nakahibaw na mo, no? Kung unsa inyong angay buhaton, no? Okay, so ipinakita ko lang na talagang hindi po uubra yung puro na lang nagiging spoiled brat ka, gahig ulo, mahilig mang-asar, mahilig mang milosopo. Wala na, wala na yan, no? Wala nang mangyayari sa ganyang klaseng pangangampanya o pagpapakilala. Sige, tuloy-tuloy lang tayo. Paki-subscribe, amigo, amiga, paki-subscribe, paki-share, no? Kung magustuhan ninyo ang vlog ko na ito, ang ating YouTube channel na Cardo Kritiko. Okay, mabuhay tayong lahat.